Mahigit isang linggo na ang nakalipas mula nang kumpirmahin nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo ang pagtatapos ng kanilang 11 taong relasyon. Ating kamustahin ang kanilang kalagayan matapos ang kanilang pagkumpirma sa kanilang hiwalayan. The Philippines Showbiz List presents Life Updates sina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo after the breakup. The breakup. Sa nilabas na statement ni Daniel at Kathryn, kapwa pinasalamatan ng dalawa ang isa't isa dahil sa ilang taon nilang pagsasama, hindi lang bilang magnobyo at magnobya, kundi bilang magka-love team. Nakiusap din sila sa kanilang mga tagahanga na sana maintindihan sila ng mga ito at samahan sila sa bagong yugto na tatahakin nila na magkahiwalay. Sa mensaheng binigyang diin ni Kath, nananatili ang respeto nila ni Daniel sa isa't isa at sa kabila na nangyari ay wala siyang pinagsisisihan. Kalahating araw ng kanyang buhay ay kasama niya si Daniel. Samantalang inihayag naman ni Daniel na hindi mawawala ang pagmamahal niya sa dating nobya sa kabila ng kanilang hiwalayan. Ganun pa man, kapwa wala silang binigay na dahilan kung bakit nauwi sa wala ang iniingatang pag-iibigan. Kathryn on her moving on era. Tinuldukan man nina Kath at Daniel ang kanilang relasyon, pinatotohanan naman nila na maayos itong nagwakas. Katunayan sa kabila ng patuloy na naglalabasan kung ano-anong espekulasyon na tiyak na magdudulot ng kasiraan sa bawat isa sa kanila, nanatili ang mga itong kalmado. Hindi sila nagpadala sa bugso ng kanilang mga damdamin at wala ni anumang masamang tinapay na binato laban sa isa't isa. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay na hindi nakasama ang bawat isa at sinimulan ang ilan sa pagbabago kung saan ay nauna nga sa nagpakita nito ay si Kath. Matatandaan na tumanggap si Kath ng mga papuri dahil sa kanyang ipinamalas na karunungan at matalinong mensahe para sa publiko na maglabas siya ng opisyal na pahayag tungkol sa mutual decision nila ni Daniel na wakasan ang mahigit sa isang dekadang pagmamahalan. Mas lalo pa nga siyang pinapurihan at hinangaan dahil ilang araw lang ang lumipas, niyakap na niya ang bagong yugto ng kanyang buhay sa pamamagitan ng kanyang stylish hairstyle. Sa kanyang Instagram post noong December 5, ibinida ni Kath ang dalawang larawan ng kanyang pinakabagong transformation. Sa kanyang newly dyed autumn orange hair, kung saan ay pinaresa niya ito ng simpleng makeup at nakasuot ng plain na puting top. Sa kanyang caption, sinabi ni Kath na umaasa siyang makilala pa rin siya ni Santa kahit na may kulay orange na kanyang buhok, na sinamahan niya rin ng orange emoji. Ang pagbabagong anyo na ito ni Kath ay hindi nga maitatangging lalong nagpaangat na kanyang natural na ganda na tila ba kahit anong hairstyle nito ay kaya niyang itawid. Katunayan, bago ang pagbabagong ito, nariyan ang mahaba niyang chocolate-colored hair at sa kanyang cover shoot para sa feature ng Preview.ph noong nakaraang buwan, hindi din siya nangiming mag-eksperimento ng mas maikling hairstyle sa pamamagitan ng pagsusuot ng wig na umani rin ng papuri. Balik sa kulay orange na buhok ni Kath, bagamat walang sinasabi ang malaking pagbabago sa hairstyle niyang ito, ay iniuugnay ito sa malaking pagbabago sa buhay niya kasunod ng breakup nila ni Daniel. Ito din ang itinuturing na unang hakbang patungo sa isang bagong yugto.
At katulad nga ng inaasahan, ang pag-move on na ito ni Kath ay inulan na nag-uumapaw na suporta mula sa mga taong nagmamahal sa kanya. Marami nga sa mga netizens ang nagsabing si Kath yung sawi sa pag-ibig na blooming. Hindi nga raw lahat ay kayang bagayan ng orange hair, pero pagdating sa kanya ay talagang nagningning ito. Hirit pa ng iba na may magandang naidulot pala ang pagkakauntog ni Kath dahil mas lalo nga raw itong gumanda at tila malaya na rin itong nagagawa ang kanyang mga gustong gawin na hindi na kailangan pang kumonsulta sa overprotected nitong ex-boyfriend. Ang new look na ito ni Kath ay nakakuha din ng paghanga mula sa mga kasamahan niya sa industriya tulad nina Ivana Alawi, Heart Evangelista, Miles Ocampo, Sarah Lahbati, Jolina Magdangal, Chie Filomeno, AC Bonifacio, Cassy Legaspi at Angeline Quinto. Daniel visited orphans. Kasunod ng hiwalayan nila ni Kath, nasilayang muli ng publiko sa unang pagkakataon si Daniel. Sa social media post ng Star Magic noong December 6 na may caption na "A Heartwarming Christmas Surprise from the Supreme Idol in Sibs," makikita ang pagbisita ni Daniel sa mga batang ulila at nakikipaglaban sa cancer. Makikita din sa video na kasama ni Daniel ang mga kapatid niyang sina Carmela at Maggie habang binabasahan ng aktor ng storybook ang mga bata. Talaga naglaan ang mga ito ng buong araw sa pakikipaglaro sa mga bata at pagbibigay ng maagang pamasko na inorganisa ng House of Treasures. Bukod pa rito, marami pa mga larawan at video ang na-upload sa Instagram account ng isang netizen. Sa isa sa mga video na in-upload, makikita si Daniel na naglalaro ng rock, paper, scissors sa isa sa mga bata. Inilarawan ng netizen ang araw na yun bilang punong-puno ng saya at nagpasalamat kay Daniel para sa pagpapasaya sa mukha ng mga bata, pati na rin sa mga nag-organisa na makabuluhang kaganapan. Ang first public appearance na ito ni Daniel ay umani na magkahalong reaksyon mula sa netizens. May mga nagpaabot ng suporta sa kanya. Samantalang ang iba ay hindi naman maiwasang mapansin ang lungkot sa mga mata ng aktor sa kabila ng ngiti at sayang pinakita nito sa mga mata na walang dudang apektado pa rin di umano sa hiwalayan nila ni Kath. Ngunit kung may natuwa sa pagpaparamdam na ito ni Daniel, may ilan namang hindi mapigilang mainis. Komento ng ibang netizen, PR strategy lang nila ito upang linisin ang pangalan at imahe ni Daniel, lalo na't hindi naman daw sekreto ang batikos na natatanggap nito dahil sa espekulasyong panloloko nito sa dating nobya. Hirit pa ng iba na sana sa susunod na may gawing hakbang si Daniel o ang kampo nito, siguraduhin ng mga itong masusorpresa ang lahat na paghahalataan daw tuloy na pansariling interes lang ang nais nito lalo na sa kanyang career. Katotohanan nga raw ang nais nilang marinig na manggaling mismo sa bibig ni Daniel patungkol sa breakup nila ni Kath at hindi magpapakitang gilas upang bumango ang tingin ng madla sa kanya. Ganun pa man, sa kabila ng pilit pagbibigay kulay at pagkikwestiyon sa ginagawang ito ni Daniel, may ibang ipinagtanggol siya. Paliwanag ng isang netizen na pagbisita sa orphanage ay isang bagay na ginagawa ng aktor taon-taon at binibigyang diin nito ang sincerity o pagiging tapat sa pagtulong ni Daniel.
Kathryn honors mom for being best support system. Matapos i-flex ni Kath ang kanyang new hair color, isang heartwarming appreciation post naman ang makikita sa kanyang Instagram account. Sa post na ibinahagi niya noong Miyerkules, December 6, makikita ang larawan nilang mag-ina. Kalakip nito ang sweet na mensahe ni Kath para sa kanyang mami na si Min Bernardo. Dito ay pinasalamatan at binigyang parangal niya ang ina bilang kanyang pinakamahusay na support system mula simula hanggang sa pagtupad ng kanilang mga pangarap na magkasama. Buong mensahe ni Kath para sa ina. "Blessed to have had the best support system as I navigated the challenges of this industry and the career path I chose. Thank you, Mama, for being my number one supporter since the beginning, from accompanying me to auditions to encouraging me as I experienced rejections and then to finally fulfilling our dreams together." Agad nag-viral ang bagong post na ito ni Kath kung saan maraming celebrity at netizens ang natuwa na makita ang mga litrato nila mag-ina sa Instagram na animoy magkapatid kung titingnan. Pinuri din ang matibay na samahan nila mag-ina na hindi na matitibag. Komento ng isa, "Your mother-daughter relationship is like no other, a bond that just keeps getting stronger." Kath shares life update. Mula sa pagbibida sa kanyang new look at pagbibigay pugay sa kanyang ina, naglabas na naman ng panibagong life update si Kath na katulad ng inaasahan ay pinagkakaguluhan na naman ngayon ng netizens sa social media. Sa kanyang Instagram story nitong Huwebes, December 7, ay makikita ang dalawang selfie shots ni Kath. Ang isa ay tila nag-aayos siya ng mga damit kasama ang mga babae sa kwarto, samantalang sa isa namang selfie, makikitang enjoy na enjoy si Kath habang kumakain ng fried chicken kasama ang mga kaibigan. Nasundan pa ang pagbibigay pasilip nito ni Kath sa kanyang pinagkakaabalahan ngayon, ang ibinahagi niyang isang clip kung saan makikita siyang nagchi-chill kasama si Alora Sasam at iba pa niyang non-showbiz friends. Todo ang ngiti ng mga ito kung saan bawat isa sa kanila ay may hawak na wine glass. May nakasulat itong "Work hard, play hard" na sumasabay sa nilakip niyang background song. Sa sumunod pa niyang Instagram story, makikita muli si Kath nakabanding kanyang girlfriends na animoy hindi mapaghihiwalay. Kung pagbabasihan ang mga naibabahagi kaganapan na ito sa buhay ngayon ni Kath, hindi mapagkakaila ang kasiyahang nararamdaman nito. Tila ba isa itong ibon na malayo nakakalipad at nakakagalaw. Nagagawa niya mga gustong gawin. Bakas din na tila ba mas sinusulit ngayon ni Kath ang kanyang oras at panahon na makasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Walang duda na mga ito rin ang siyang matibay niyang sandalan at pinagkukunan niya ng lakas sa pinagdadaanan ngayong pagsubok sa kanyang buhay pag-ibig.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!